Po sa ating lahat mga katrops. Uh, ngayon po, magbablog po ulit ako. Number two. Number po nito is, ano nga ba ang depression? Ano ba talaga yung depression? Ayan po ha. Ako po, wala po akong kaalam-alam. Wala po akong uh, alam sa mga health na mga ganyan. Di po ano nga po yung depression na tinatawag. Ayan. Uh, pasensya na po kayo ah. Ito po ay sa akin, batay lang po sa aking kaalaman, sa aking opinion. Bahala na po kayo kung mali po yung pagka, pagka-translate ko. Kayo na po umunawa kasi wala naman po talaga akong uh, hindi po ako doktor, hindi po ako nurse, wala po akong kinalaman dito sa tungkol sa search lang po ako sa YouTube. Ayan. <clears throat> Konting ano lang po ito, konting the please, konting, konting kaalaman lang po tungkol sa depression. Sabi nga po dito, sabi nga po dito, ano nga? Ang depression daw po pala, ito po ay isang karamdaman patungkol po sa kaisipan ng isang tao, kung saan nakakaranas po ang isang tao ng depressed, depressed mood na tinatawag, yung pong tinatawag na lungkot na napakalalim na nararanasan na hindi lumilipas ng isang tao. Kaakibat na sintomas ang isang depression. Batay po sa aking search, sa aking search po. Pasensya na po kayo kung meron po akong maling masasabi dito o, o hindi ugma, hindi tugma sa mga sa, sa sasabihin ko. Paki-comment na lang po sa baba at mm, isasama po natin sa susunod na video ko kung ano po yung iba pang sintomas ng ng depression. Basta po ito po yung mga nakalap ko lang. Kumbaga na-search ko lang po. Ayan. Mga eight, eight na sintomas po. Yung palang depression, ano siya, nakaakibat din pala dito yung sintomas na walang gana sa pagkain, walang gana sa lahat, mm, walang gana ka sa lahat ng bagay, yung mga nakahiligan mo noon, yung nakakatuwaan mo noon, nakahiligan mo is nawawalan ka na pala ng gana. Yung pala yung unang sintomas.
Pangalawang sintomas, uh, nawawalan din ng timbang kahit na hindi nagda-diet. Nawawalan din po ng timbang. Mahalata po yan sa isang tao kung siya po ay namamayat, ganyan, nawawalan siya ng timbang. Pwede rin naman daw pala na ano, na kabaliktaran yung mga nangyayari. Isa na rin daw pala sintomas ng depression, yung tumataba, yung sobrang taba ka na kahit hindi ka daw po kumakain na marami, tumataba ka. Yun, isa rin. Siya makatulog, kahit ano daw pong gawin niyang tulog is hindi siya makatulog. Sintomas din pala ng depression yun. O kaila, o sinasabi rin po dito na kabaliktarin din yung tulog ka ng tulog buong araw na gusto mo tulog ka lang ng tulog. Sintomas na rin daw pala yun ng depression. Number four, uh, sintomas is laging tulala. Laging nakatulala. Ayan. Sintomas din daw pala ng depression, laging tulala. O pwede rin daw po kabaliktaran yung di ka mapakali kung ano-ano po yung ginagawa mo sa buhay mo. Hindi ka kontento na nakaupo lang sa isang gilid, ganyan. Hindi ka mapakali. Five is walang enerhiya o parating pagod. Ayan. Number six is pakiramdam nila wala silang silbi o halaga sa buhay. Yun po. Ako, hirap naman itong sintomas na to. Pag meron ka nito pala, isang sintomas na rin pala yon ng depression. Number, number seven. Yan. Hir- hirap mag-concentrate sa isang bagay o hirap magdesisyon. Yun. Isa rin number eight. Isa rin pong sintomas ng depression. Ito po yung last, yung, yung ito po yung pinakang risk na risk na sintomas ng isang depression. Yung sari-sari na daw po yung naiisip mo. Yung naisip mo na kung, kung, kung wala ka ng halaga sa buong mundo, wala ka ng silbi, yan. Kailangan mo nang magpakamatay, ganyan. Iniisip mo na si kamatayan, wawakasan mo na yung buhay mo. Nung nag-uumpisa pa lang ako bilang O F W, naranasan ko din itong mga to. Marami din akong naranasan sa buhay na problema. Pero yung pinaka-last siguro, Hindi ko sumagi sa isip ko. Sa dami ng problema ko rin na nadaanan sa buhay. Simulat sapul nang nagkaisip ako. Siguro, oh, lahat tayo, lahat tayo, lahat tayong mga nilalang ng Diyos is may kanya-kanya tayong problema, di ba? Na binigay sa atin. Binigay lang naman sa atin yun ni God upang maging matatag tayo sa buhay. Sabi naman niya, oh, hin- anak, hindi ko ibibigay sa iyo ang isang problema o isang sitwasyon o isang, isang pagsubok na yan na hindi mo kayang dalhin. Nasa sa iyo yan kung papaano mo siya dalhin at solving, di ba? Yun. Um, tulad po natin, karamihan po sa atin mga O F W sa iba't ibang panig ng mundo, di ba? Na halos, na halos lahat tayo same ng kaso, same tayo ng mga nararamdaman. At lalong-lalo na sa ating mga pamilya, di ba?
Tinitiis natin para din sa kanila. Ginagawa natin ang lahat para mabigay natin ang kanilang mga pangangailangan. Sa atin dito sa ibang bansa, kahit tayo nalulungkot, na-homesick tayo, is kailangan nating magtiis para sa kanila. Kaya hindi rin po natin maiwasan na tayo ma-depress. Um, sa tindi din po siguro ng mga emosyon na ating nararamdaman, sari-sari na po ang pumapasok sa ating isipan. Tapos sasabayan pa po ng mga pamilya natin na magsasumbong sa atin. Alam nilang marami tayong problema ang kinaharap dito sa ibang bansa. Hindi man nila tayo kumustahin kung ano man ang ating nararamdaman sa araw-araw. Diba? Sa aking opinion, base sa aking opinion, sa aking experience, siguro sa ating mga O F W, malaking porsyento na, na ang ating pamilya pinakaagapay, nakasuporta. Isang minuto man lang, i-tanungin nila tayo kung kumusta ba tayo, kung anong lagay natin. Po siguro maiwasan natin ang pagiging depresyon, pagkakaroon ng sakit na depresyon.
Uh, yun lamang po ang aking masasabi. Uh, pasensya na po kayo kung may mga naisabi po ako na hindi tama. Paki-comment down na lang po dito sa baba at sasagutin ko po yan sa susunod ko pong video. Ko po ang aking makakaya na sagutin po ang inyong mga tanong kung mayroon man. Uh, sa mga kagaya ko pong O F W sa buong mundo, laban lang po tayo. Lahat po ng pagsubok natin sa buhay, kakayanin. Yakang-yaka, laban lang mga kabayan. Na vlog ko po sa vlog number three, sasagutin ko po mga opinion ninyo.
Yun lang po at marami.
Yun lang po at marami pong salamat. Out!